Mga idol, may magbibideo, palipad na eroplano. Si Ka-Farmers. Ayan mga idol. Bibidyoan niya yung palipad na eroplano.
Makita dito ba?
Hindi makita, idol.
<laughs>
Ito tayo sa medyo magandang posisyon daw mga idol. Ayan.
Mga idol, palipad ang Philippine Airlines mga idol. Mga idol, bantayan natin mga idol.
Laksan mo idol pagsalita mo para marinig din dito sa kabilang video.
Para marinig yan, idol. Parang ako ata idol ginabidyo idol.
Ayun na, huwag ka lang dito sa akin mag-video.
<laughs>
Ayan na. Ayan na siya, oh, palipad na eroplano.
Ayan mga idol, start na mga idol. Abangan natin yung paglikot niya mga idol.
Laksan mo idol, mahangin oh.
Mahangin mga idol.
Gagalaw yung ating mga kamera. Aray, ang hangin naman. Huwag ka mag... Ayan na mga idol. Wala pa pala. Alam ko nagbuelo na siya. Mukhang napatagal siya mga idol. Ang tagal ng buwelo niya mga idol. Nangangawit na ako idol, ang tagal mo. Di bali mga idol, konting hintay-hintay na lang. Napakagandang paglipad dito mga idol. Philippine Airlines daw ang sabi. Hindi ko nakita eh, hindi ko napansin kanina eh. Philippine Airlines passenger aircraft. Matagal pa mga idol, ano ba ito? Ang tagal mo idol, saan ka na? Ayan na mga idol. Susulit din yung pag-aantay natin. Uy, mahangin pa mga idol. Huwag ka malikot idol. Yan na siya. Ang marker kaya ito mag-angat, mag-take off. Wow! Nabidyoan pa ako ng aking kasama mga idol. Iyon, ang ganda oh. Ganda talaga panoorin yung eroplanong pa-take off. Ang likot mga idol. Pasmado na yung nag-video. Salamat po.
Ganda. Ay, ito na. Okay ba? <laughs> Okay ba, idol? Okay ba yung na-video natin? <laughs> Magala.